Hello guys, good morning, good morning, good morning Philippines. This is your Jover Moreta, your K D M T V, and today is another day, another vlog. Siyempre, agaw naman kita nagbugtaw kay maobra kita kag awat pa ang kwarta. Kag siyempre mga ka-D M, no, sa time na nigali mga ka-D M, pagkatapos gali mangimos, naligo, kag nagkaon, siyempre naglakat ako gali pagwaan kay didto ako mabantay sa akon sakyan pakadto sa akon obrahan.
Kag syempre mga ka-D M, samtang galakat-lakat ko palakat sa sagwaan, nasugata ko di gali ang amon nga ido nga si Junjun.
Nahalin sa manukan kag syempre mapuli na sa kag makaon didto sa iyang pagkaon sa balay.
Tingka. Tingka.
Kag syempre mga ka-D M, no, sa nakalabot ako diri gali sa sagwaan kag wala pa di gali tricycle gali naglabay, nagwalking-walking na lang ko palakat sa suay kag didto na lang ako magahulat sang akon nga isakyan palabot sa akon ginaobrahan. Syempre gali mga ka-D M kanami gali mag-walking-walking kon aga pa, no. Pagkaabot ko gali mga ka-D M sa barangay Suay kag nakasakay na ko gali sa tricycle palakat sa Tuoy, kag ang akon gali obra subong is maglaba. Syempre lawig-lawig naman ta wala kalakat, syempre malaba naman ta eh, no. Syempre guys, fast forward gali, no. So kagina gali pag-abot ko is wala na ko naka-video kay syempre sako na ko sa akon nga labada. Syempre ari na gali guys, tapos na ko gali sang labada kay syempre papuli na ko highland gali kay auntie. So syempre guys, diri gali no, papuli naman ko di gali kay syempre tapos nang aton nga obra diri. Kag pasensya nyo na gali diri mga ka-D M, samtang gaboy sobra ako kung may nabatian man kamo ang mga tingog-tingog nga lain nga ginhawa. Syempre guys, ari na gali nagabiyahe na ko kasi syempre nagdiretso ako diri sa paguntingan kay medyo laba na gid ang akon nga buhok. Nga daw hindi na gali makilalaan nga vlogger, no. Syempre ang pagunting ta eh, no. Hoy, char-char lang na ah. Kanami ilang gid gali mga ka-D M kay samtang gapagunting ka, syempre may tanaw-tanaw movie gamay diri sa laptop ni Manong eh, no. Kag sa time na di gali mga ka-D M, syempre nasugdan na din ni Manong gali gunting sa akon. Syempre chill-chill lang samtang gatanaw diri sang movie, ibaw bilat sing ilit ya. So syempre after ko gali guys magpatapos pagunting, nagpuli na ko kay syempre kinit-init na katama. Kag syempre mga ka-D M, so nakapuli na ko di gali sa balay sang pagkahapon gali. So nagbakal gali ang akon nga mother sang duwa ka pizza. Syempre makaon naman kita eh, no. Ano pa bihimuon ta di kay pizza ni pagkaon ni. So ang shoutout na gali sa akon nga manang ah. Kag syempre mga ka-D M, ano pa ginaulat ta? Syempre kaunon ta na yan kay syempre amit namit kini ang pizza nga kaha ang dipugay gasirikdo na ko di gali sang kaon. Syempre mga ka-D M, no, pagkatapos gali kaon sa pizza, syempre ano pa bidawon, tamabakal ta ko ka, syempre upod ko di gali si mama, no. Uy, syempre kanami gali sa bong sang sunset diri sa amon nga ubos sang balay.
Kag sa diri gali mga ka-D M, no, kung nakaabot ka diri nga video, madamo gid nga madamo nga salamat sa inyo nga pagtan-aw kag pagsubaybay sang akon nga vlog.
Kag syempre mga ka-D M, sa nakabakal na kami gali isang coke, nagpuli na kami di gali ni mama. Sa liwat gali mga ka-D M, diri ko na lang tapuson ang akon nga video. This is your Diover Morata, your ka-D M T V. Bye-bye!